At narito na po ang magiging lagay ng ating panahon ngayong Biyernes, March 8, 2024. Sa ating latest satellite image, patuloy pa rin po ang epekto ng dalawang weather system sa ating bansa. Una na po dyan ang unti-unting lumalakas na amihan o northeast monsoon, dyan po sa may Northern Luzon, kung saan magdadala po ng bahagyang pagbaba ng temperatura at mahinang pag-ulan. Habang sa natitirang bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao ay patuloy ang mainit at maalinsangang panahon dulot pa rin ng easterlies o yung hangin galing pa rin sa silangan, partikular na sa Pacific Ocean. Wala po tayong nakikitang anumang weather disturbance na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na araw. Sa mga kapatagan po, pinakamainit dito sa Metro Manila hanggang 33 degrees Celsius, gayon din sa may Tuguegarao City. Habang sa mga bulubundukin po ay kalamigan naman po gaya sa Baguio na may 17 to 20 degrees Celsius. Actual temperature po natin between 31 to 33 degrees Celsius pagsapit ng tanghali sa malaking bahagi po ng Visayas at Palawan. Sa Mindanao naman, ang actual temperature ay 33 to 34 degrees Celsius. Paalala po ha, uminom po ng maraming tubig o stay hydrated. Dahil naman sa amihan ay unti-unting tumataas ang pag-alon sa may Northern Luzon hanggang 3.4 meters o nasa isang palapag na taas ng pag-alon. Delikado sa mga small sea vessels at mga mangingisda. At ngayong weekend, malaking bahagi pa rin po ng Northern Luzon. Kasama na po itong Aurora, baybay ng Quezon, Bicol Region hanggang sa may Eastern Visayas ay magiging maalon na rin po. Kaya kung mayroong mga sea travels, lalo na yung mga tatawid po sa may Bicol Region at Quezon, mag-ingat po sa mga mataas na pag-alon. At ang natitirang baybayin naman po ng ating bansa, banayad at katamtaman ang taas sa mga pag-alon at papayagang pumalaot po ang mga sasakyang pandagat. At yan po ang magiging lagay po ng ating panahon ngayong Biyernes at sa weekend. Stay safe po tayo, mga ka-RSP.